Pinalitan ni Papa ng tubig yung fish pond niya ngayong araw dahil madumi na yung itsura. Tapos ngayon ngang umaga ay umakyat kami sa taas ng bundok para manguha ng mga gulay na pwede naming ulamin ngayong araw. Nung kinahapunan naman na ay naggambol ako ng mga tanim ko na sitaw, medyo malalaki na rin kasi talaga sila. Nitong umaga nga, pagkagising namin habang nagkakape kami ni Mama ay nag-iisip kami kung ano kaya pwede naming ulamin. Naubos na kasi yung mga pinitas namin na talong nung nakaraang araw, kaya sabi ni Mama mag-akyat daw kami ngayong umaga para mamitas ulit ng talong. Kung mapapansin nyo, medyo mataas na yung sikat ng araw pero maaga pa talaga nung mga oras na yan. Ang palagi pala namin ginagawang luto sa talong ay nilaga o kaya naman ay inihaw, tapos isasawsaw namin sa may bagoong na may kamatis. Pero minsan naman nagatorta din kami. Mas gusto kasi talaga ni Mama yung mga inihaw o kaya mga nilaga kasi yung torta matakaw sa mantika, ayaw ni Mama ng ganun. Mas marami pa sana talaga magbunga ang talong na to kung hindi natutuyot. Agang-aga nga dito sa taas ng bundok pero yung itsura ng talong ay lanta. Kapag umulan siguro dito sa taas ng bundok, lahat kami sa bahay magatatalon sa tuwa. Yung mga huling tinanim pala ng mga kapatid ko na mga mustasa at saka mga pechay no nakaraang buwan pa ay hindi nila napakinabangan. Wala na kasi talaga silang pagkukuhanan ng pandilig dito sa taas dahil naiga na kasi yung bukal. At dahil nga hindi na siya nadidiligan, natutuyot na ngayon, hindi na siya pwedeng ibenta. Pero ang ginagawa ng kapatid ko, kinukuha niya pa rin, pinapakain niya naman sa mga rabbit niya. Tinatanggalan niya pa daw pala yan ng uod bago niya ibigay dun sa rabbit niya kasi yung rabbit niya ay mga buntis. Kaya gustong-gustong mag-alaga ng kapatid ko ng mga hayop dito sa bundok, gawa kasi ng kapag katulad ng ganito, may mga hindi na mapakinabangan, ibinibigay niya sa mga alaga niya na hayop. Malaking tipid talaga sa pagbili ng feeds basta masipag ka lang maghanap ng mga pagkain nila dito sa taas. Lahat na makikita namin ni Mama na pwedeng ulamin dito sa taas ng bundok ay iuuwi namin sa bahay para makatipid kami sa mga bilihin. Katulad nitong puso ng saging, pwede to i-adobo, ulam namin mamayang tanghali, or pwede rin naman gataan. Alam niyo, sa totoo lang, madali lang naman talaga mabuhay kapag nasa probinsya ka, basta kailangan mo lang ng sipag at tiyaga at saka kaunting diskarte na rin. Syempre, kasama na rin dapat dun yung hindi ka mapili sa pagkain, kung ano yung nakahain, kainin, ganun. Buti na nga lang din talaga, lahat kami na nakatira dito sa bundok ay sanay na kumain ng mga gulay. Meron kasi talaga ako mga kakilala na hindi kumakain ng gulay. Maliliit pa lang talaga kasi kami, sinanay na kami sa mga pagkain ng ganito. Talagang laking bukid kasi kami. Ang mama at papa kasi talagang magtatanim sila ng gulay noon pa man. Pagkatapos piling-pilingin ni mama dyan yung isang buwig na solo na saging ay umalis na rin kami kaagad at pupunta naman kami ngayon sa may puno ng langka. Mangunguha naman kami dito ng isang piraso lang pang ulam namin mamayang hapunan. Baka salad ang gagawing luto dito ng kapatid ko. Masarap din kasi yon. Pinili nga lang ulit namin na pitasin dito yung sa tingin namin ay hindi nalalaki pa. Si Papa pala ay kaninang umaga pa talaga dito. Mas maaga siya dito, medyo madilim-dilim pa at nagtabas siya dito. At ganito nakalawak yung mga natabas niya. Dahil nga medyo mataas na rin yung sikat ng araw at siguro nakakaramdam na rin ng gutom si Papa kaya sasabay na siya sa amin mag-uwi ngayong umaga. Mga ganitong tanawin talaga ang gustong-gusto kong pinupuntahan lagi dito sa taas ng bundok. At pagkababa nga namin dito sa bahay, pagkatapos Tapos namin kumain ng umagahan ay pumunta na rin kaagad ako dito sa maliit ko na taniman. Nakita ko kasi itong mga tanim ko na sitaw ay meron na mga talbos kaya oras na para gambulan. Nasa isang linggo na rin yata nakalipas simula nung inabunuhan ko to at pagkatapos nga ng pagkaabuno ko na yon ay mabilis na lang sila lumaki. Si Papa pala dyan sa may gilid ay nagatabas-tabas para naman daw mabawasan yung sukal sa gilid ng mga taniman ko. Pagkatapos ko palang gambulan lahat dyan yung sitaw ay nagpahinga lang ako dito ng saglit at pagkatapos ay diniligan ko naman na to. Kailangan maalagaan ko to ng maayos kasi wala na kaming pagkukuhanan ng gulay sa taas ng bundok kaya dapat maayos to na lumaki para dito na kami kukuha ng panggulay. Pagkatapos ko nga diligan at gambulan dyan yung sitaw ko, fast forward tayo, nung kinahapunan naman ay nagpaiga si Papa ng fish pond niya. Iba na kasi yung itsura ng tubig ng fish pond ni Papa, malumot na siya tingnan kaya naisip ni Papa na palitan na yung tubig. Habang nagpapaiga nga si Papa dito ng fish pond, tuwang-tuwa naman ako kasi yung tubig na galing sa fish pond ay diretso siya dito sa may mga gabi. Eto na lang yung natitirang gabi sa bundok na talagang buhay na buhay ang itsura. Tinatanggalan na rin pala to ni Papa ng mga dahon. Nitong mga nagdaang araw kasi ay grabe ang hangin kaya naman yung mga dahon ay nagsipuntahan na dito sa may fish pond ni Papa. Nung medyo marami na nga natanggal dito na tubig, ay lalagyan naman to ni Papa ng panibago. Lalagyan lang pala to ni Papa ng kaunting tubig tapos mamaya konti ay sasalukin niya na ulit. At nung naiga na nga siya dito ay dito na nagsilabasan yung mga laman na isda. Iba-iba na pala ang laman ng fish pond na to. Merong puyo, may dalag, may hito at meron ding tilapia. Pagkatapos nga palang paigahan niya ni Papa ay nilagyan niya na ulit ng tubig at pagkatapos nga nun ay kitang-kita na ulit namin yung mga isda. Hindi ko na maipakita sa inyo na napuno ng tubig yung fish pond dahil bigla ako nalobat. So yun lang for today's video. Thank you for watching!